What's up YouTube? What's up mga katrops? Maligayang pagbabalik sa ating YouTube channel. Ngayong araw mga trops, samahan nyo kami. Kaya nandito tayo sa may 999 Mall, dito yan sa Divisoria. Yan, papasyalan namin yung bodega ni Ninong. Yan, bilihan ng mga murang gadget. Yan, dito lang dito sa may 999 Mall mga trops. Yan, pasukin natin at tignan natin yung kung ano yung mga pwede nyong mabili na mga murang gadget. Tara mga trops! Tapos umpisahan natin dito yung sa mga naghanap ng ano, yun, touchscreen TV mga trops, so, yun, oh. Meron sila dito mga trops, so Ace, ano, Ace 50 inches, yan, 15,499. Yan, malaki na yan mga trops, oh. Yan, 8.9, yan, 8.9 yung ano niya. Yan, 50 inches yan mga trops, oh. Yan, 15,499. Tapos meron din sila dito mga trops, oh, 32 inches. Yan yung ano. Ano okay din to mga pang ano, no? Double glass na siya. 6,499. Tapos meron din pala sila dito mga trops, 32 inch na ano, na flat screen TV mga trops, oh. 6,499 pesos. Yan, oh. Makita tayo. Yan mga trops, oh. Ito 43 inch na National Star yung brand niya. Yan, 10,499 pesos. Tapos ito sa ilalim mga trops, oh. Ace na ano, 40 inches yan. 9,299 yung price. Ito mga trops, oh. Tapos ito, 32 inch na ano, Ace Sounds Bar, 6,499. Ito mga trops, so dryer. Dryer lang siya, Astron yung ano niya. Astron dryer, 3,199. 3,199. Yung capacity niya, 7.5 kg. Siya mga trops, oh. Yan, oh. May hose na rin siya.
Ay, sir, hanap po, sir.
Yan, 3,199 yung price niya. Astron dryer. Ito mga trops, oh, 5,500. May washing siya. May washing na siya. Ayun, may ano siya, oh, may parang lalagyan ng planggana na rin, no? Ano ito yung dryer niya. Yan yung dryer mga trops. Yan, washing with dryer, 5,500. Yan, 7.5 yan, kilogram. Yan yung capacity niya. Ito naman 7.5. Pero ano lang to, dryer lang. Ito mga trops, meron dito, 65 inches na ano. Ace siya na 65 inches. 27,499 yan. 27,499. Ganito mga trops, laki nito. Parang nanonood na sa sine na ito. Ito mga trops, oh, may nakita tayo dito. Yung sa mga mahilig magsamgyup mga trops, so meron sila dito.
Yan. Nasa ano siya, 7,499. Yan, ganyan siya mga trops, oh. Baka naghahanap kayo dito. Ito mga trops, meron sila dito mga ano, speaker. Ganda oh. Ito 1.6 lang yung ganito nila oh. Ganyan yung brand niya. 1.6, may 1.399. Mga trops, mga speaker oh. Yan, Bluetooth. Yan, 1.399 to. Yung ganitong parang box pa box yung ano niya. May 1.699 dyan. Tapos meron dito mga malalaki oh. 7,499 oh. Wireless, ano, may wireless mic na siya. May stereo siya mga trops oh. Ito meron dito mas malaki mga trops oh. 7,499 and with ano, wireless microphone siya. Ito mas malaking konti ito mga trops. Ang ganda nito. Parang siyang ano, ang dami niyang stereo niya. Yan, 9,299 yung ganito nila. Ay mga trops oh. Yan, lalaki ng mga speaker, solid no. Meron sila mga ganito mga trops, baka naghahanap kayo. Yan, 7,499. Yung mga trops malapit, ano, madali lang makita yung ano, yung bodega ni Ninong. Yan yung ano mga trops, Pasilyo D. Yan, pag nakita niyo yung Pasilyo D, yan, balik ano lang kayo. Kakanan lang kayo mga trops, makita niyo agad. Ito yung bodega ni Ninong. Ang bodega ni Ninong mga trops, ang dami. Yan, next naman tayo sa mga ano, sa mga cellphone. Ito pala mga trops, yung mga ano pala, yung mga cellphone nila. Pag nag-avail kayo ng isa dyan, yan, bali may ano kayo, may kasama kayong, pwede kayo mamili dito ng mystery box. Yan, may mga alaman yan. May mga gadget, mga cellphone na pwede nyo makuha dito. Yan, kaya punta na agad kayo dito sa may bodega ni Ninong. Ito mga trops, ganda na ito. Pakita natin to. Yan, 10 inch siya. Yan, 2,699 yung ganito nila mga trops, oh. Yan, with 1 year warranty. Yan, ganito. Yan, Smart 10. Smart 10 siya. Yan. Yan, oh, pwede siya pang mga ano, bata. Ayan, oh. Yan, oh, pwede yan mga trops, mga panggip, oh. Panggip nyo sa mga ano, sa mga anak nyo. Ito, Transformer, no. Yan, wala lang siyang price. Yan, pero yung nakalagay yan mga trops, sa 2,699 lang yata yung mga ganito nila. 2,699. Marami yung mga trops, so pipiliin, no. Iba-iba siya, eh, no. Ito mga trops, ganda rin na ito. Yan, Mega po, 13. Yan, 4,199 siya. Yan, 419. Yan, oh, 4 freebies. Mga trops, oh. Yan, parang siyang small na ano. Yan, oh. Mega pad, no? May keyboard na rin siya. Ito mga trops, yung mga ano nila, available nila dito. Yung price nito, ano, 4,199. 4,199 siya. 16 gig RAM na siya. Yan, 1 terabyte memory card. Yung mga trops, oh. Yan, Megapad 14. Yan, search nyo na lang sa ano, sa Google yung ano na ito, specs na ito, tsaka yung ano, Kung ano yung pinaka itsura niya. Ito mga trops, pakita natin yung mga ganito. 18.5 yung ganito. Ang ganda na ito mga trops. Oh. May screen na siya. Tapos may kasama na rin tong mic. Yan. Dahil magpapasko mga trops, baka naghanap kayo ng ganyan. Yan. Meron din sa bodega ni Ninong mga trops. Oh. Dahil bumibili mga trops. Oh. Dagsa yung mga tao. Yan, di tayo masyado makasingit. Yan. Kakabukas lang pala nito mga trops yung November 2. Yan yung bodega ni Ninong. Yan oh. Ito mga trops, oh, meron dito. 7.5. Yan, buy one take all. Yung ganito na lang mga trops. Oh. Yan, may pan, may speaker, cellphone. Dalawang cellphone na pala mga trops. Oh. Dalawang cellphone na siya. And may yan, Spark, yan, Tecno Spark mga trops, saka ano. Yan, Redmi na 14C. 7,599, ano, 7,595. Tapos meron pa silang ganito mga trops, oh. Buy one take all din. 7,399. Yan, 7,399, check natin yung mga kasama niya. Ayan yung mga kasama niya mga trops, oh. Itel to Itel. Yan, dalawang cellphone na rin to, tapos may speaker. 7,399. Yan, kung gusto niyo naman mga tablet, ito, meron sila dito. Ang tablet, tapos may kasama na siyang cellphone. 5,899 naman siya, 5,899. 6,499 naman to. Yan, dalawang cellphone din mga trops, ha. Di ba? Dalawang cellphone na. Yan, gusto niyo, tablet. Pangregalo niyo mga trops, tapos may cellphone na rin siya. 5,399. Di ba? Buy one take all, no? Ganda ng mga sale ng bodega ni Ninong. Ngayon po. 5,899. Yan, ganito siya mga trops, ha. Yan. 5,499. Yan. Yan, mga dalawang cellphone na yan. Tigdi dalawang cellphone na yan. Ito mga trops, ang ganda. May ano siya, oh. May Sony na ano, headset. As Oppo AX3. Yan. Tapos may ano siya, Itel pa siya kasama. 7,499 naman yung price. Tapos meron pa siya 7,699 naman. Yan, meron siyang Tecno Spark Go 2 tsaka ito Itel. Yan, may speaker na pa siya, may headset, tsaka pan. Diba yun, oh? Mga pricing nila, oh, 6,799, buy one take one na cellphone. Yan mga trops, oh. Meron pa dito sa ilalim, oh. Yan, 6,799 din. 799. Yan, tapos 69999. Yan, may dalawang cellphone din, speaker. Yan, yung Itel ng mga trops, yan, oh. 64 gig. Yan, halos karamihan dito 64 gig. Yan, meron pa dito. 5,499. Ito. Yan, full edition. Isang cellphone, isang tablet. Meron pa dito pa, ano, 5,999 din. Yan, oh.
Yan, 12 gig RAM, 528 gig. Yan. May kasama siyang Tecno Spark Go 2. Ito naman mga trops, meron naman dito mga cellphone, mga solo. Yan, mga 2,099 yun, oh. 2999 lang, tapos 34999. Yan, 3299, yung Oppo A74. Yan, 5G na rin pala itong Oppo A74. Tapos may Vivo. May tag 1,000 lang, oh. 1399. Vivo Y66. 1399 lang, oh. Tapos dito may mga Vivo po. Vivo Y36. Search nyo na lang sa may Google yung ano. O sa mga ano, sa YouTube, sa TikTok, kung ano yung itsura or mga specs ng mga cellphone nila dito. Ito Oppo A78. Yan, 2999. Eh may mga Realme din sila, oh. Yan, Vivo Y15s, 2999 lang. Ayun yung mga yan, previous nila, oh, mga mystery box. Yan, kung naghahanap kayo ng mura lang mga trops, ito meron 1299, Vivo Y53, mga backup phones, no? Yan yung mga itsura. Magaganda rin yan, no? Yan, ito yung itsura niya mga trops, oh. May mga rose gold, silver. Ito po, 3499, no? Y28. Ito, 2799. Oppo A53. A53. Ito may 5G na rin, mga 5G, oh.
Sir, may bigay ako sa'yo sa 128.
Yung mga trops, oh, nagla-live na si Ninong. Ay, ang dami kasi namimili mga trops, oh. Kahit anong araw, di nalagsa. Ay, dagsaing din kasi itong ano, Divisoria 999 Mall. Mga trops, yung mga gaming phone nila dito. Yan yung mga smart nila mga trops, oh. Yan, nakasil na lang siya ng ano, 3699. Yan, 64 gig na siya. Yan, 64 gig. Tapos yan, mga, marami dito smartphone mga trops, oh. May mga Spark Slim sila dito mga trops, oh. Yan, yung price ng Smart Slim nila mga trops, 8899 yan. 8,899. Marami dito mga trops, oh. Yan, may mga Nubia din sila dito. Yan, may free na siya ano. Ito yung itsura niya mga trops, oh.
Ito bago naman yan talaga.
Yan, 4499. Yan, 4499 na siya. Yan, 64. Ito, Itel S25 mga trops, oh, 128 gig. Yan, 6499. Ayan yung camera nyo. Ganda, no? Yan, marami dito mga trops. Ayan po. Yan, tapos ito meron pa dito mga ano, Itel na 26 Ultra. Yan, 8999. Yan, Ultra yan mga trops, oh. Ayan yung ano niya, yung specs niya, 16 gig tapos 256. Yan yung ano niya, ROM. Yung mga pang gaming phones yan mga trops, oh. Yan yung iba mga trops, panoorin nyo na lang kay Swami Body. Kasi ang dami tao, nakakaya naman mga pagsiksikan. Yan, 3499 yung mga Itel A90, 64 gig. 3499. Yan, meron pa dito, oh. Yan. Ito Vivo. Vivo mga trops, oh. Ito maganda rin itong Vivo natin. Vivo. Yan, 5499. Yan. Maros pasyalan nyo dito, sa bodega ni ano, Ninong. Tara, labas na tayo.